Hello mga kasari, update po tayo ngayon sa mga alak. Si Alfonso at Gin. Si Alfonso po ay isa rin tataas ngayong this week, sabi ng aking ahente. Hindi ko lang alam ha kung totoo. Pero sa gin, may bali-balita na ako na tataas daw. Sa iba nga daw ay mataas na. Pero po dito sa aking ahente, this week pa lang sila magtataas. Kaya nga po pala ako ay nag-order na ng dalawang box na Alfonso, pero may balak pa rin akong dagdagan yan kasi sayang din naman. Wala akong idea kung magkano ang tinaas ng Alfonso per box. Pero si Gin ay 80 pesos daw per box ang itinaas. O di ba ang laki rin, 80 pesos. Kaya po mga kasari, kung meron po tayong budget ay mag-stock na po tayo ng maraming gin. Kasi hindi po tayo manghihinayang pag gin po ang ating i-stock kasi napakabilis po yan maubos sa ating tindahan. Ayan mga kasari, hanggang dito muna ang aking chika for now sa aking munting tindahan.